Hello mga pips, kumusta kayo dyan? So today's video mga pips ay may ipapakita ko sa inyong idea dahil konting idea sa self-learning ko lang to. So actually hindi ako nagtingin sa YouTube. Sariling ano ko lang talaga, common sense. <laughs> Char. But anyways, may tatanong lang ako sa inyo kung nakaranas ba kayo na nasira yung wheels ng gaming chair nyo? Gaya nito. Ayan o. Kasi ito yung common, common problem talaga. Yung una kasi, ito yung nasira. Oh. Yan, ito yung unang nasira. And then, sumunod naman to. Mga ilang weeks, sumunod naman to. So, yun. So, ngayon, nakabili ako nito. Yan. 32 cm yata to eh. Yung sukat nito. And maganda siya kasi stainless. Hindi siya nababali. So, yan. Dito tayo. Eto, kasi ito siya. Andyan, ganyan siya eh. Hindi ko alam. Wala akong idea na matatanggal pala talaga to. Yan. So, yung ginawa ko, nilagyan ko ng oil dito. Tsaka dito sa kabila. Yan. Para matanggal to siya. Ito. Yan. Pero before that, ito muna yung tinanggal ko. Yan. Yan. Dito na tayo ito. So, humanap ako ng paraan para matanggal yan. Teka lang ha, tignan ko. Ginanito ko lang to eh. Ay, pababa pala. Teka lang. Hirap kasi isang kamay lang. Wait lang. Ganito lang yan, oh. Ginanyan ko siya. Parang inangat. Tapos, sabay push. Dito yan eh. Ay, ay. Wait lang. So, yan. Nakikita nyo yan. Diyan kasi siya ilalabas. So, pag ganyan talaga siya. Pa-push, pag ganun, pag ganyan. Itong, eto. Yan. Dapat nakalabas siya dyan eh. Mahirap lang kasi wala akong stand eh. Wait lang.
Yan, ito. Yan o. So, hinila ko lang para ma-push siya dito. Ayan. Ayun, so natanggal na siya. Yun, tanggal na. Tapos, ito, tanggalin natin to. Ayan. So, ito, matatanggal na siya. Sharing. Oh, may nahulog pa. Yun. So, yun lang. So, tapos yun. Ito talaga yung natira kanina. Nahirapan ako kasi nga, mahirap siyang tanggalin dito. So, yung ginawa ko, nakaganyan siya kanina eh. Yan na. Ito, nakaganyan kasi yan. Yan. So, syempre, sa bigat mo, dito siya maging, like, push, mapupush siya talaga doon. Diba? So, talagang mahihirapan kang matanggal to. So, yung ginawa ko is, inano ko lang ng, ano, hammer. Ito, martilyo. Ginanyan ko, pinukpok ko. Pero, ginamitan ko ng carton. Pero yun nga, nasira. Okay lang. At least, natanggal siya. Yan. So, ayan, ibabalik na natin. Ito, yung una. Diyan. Yung pangalawa, ito. Yan. Tapos, ito yung pangatlo. Ah, hindi. Yung isa. Ito. Ganyan. Ayan siya. So, ganyan lang. Ganyan lang kasimple. Tapos ito, ibalik mo lang to. Ganyan. Tapos ito yung sinasabi ko dyan, oh. Papasok mo kasi yan dyan. Talagang magagawa talaga to kahit babae ka pa. So, yun lang. Oh, ganyan lang kasimple. Diba? So, ngayon, eto na. Tadang! Papasok ko na, wait lang. So, eto, ganyan. Pasok mo na dyan. Tapos, eto. Push nyo lang. Tapos, ganyan. Tapos, eto na yung mga wheels niya. Ilalagay natin sa isa.
Oh, yay! Yan. Natambay ko kasi ito eh, kaya masyado nang nililinisan ko talaga tong wheels pero natambay na kasi. Ayun. Diba? Ang ganda. Yan. Yan. Spin the wheel. Oh, di ba? Ang ganda. Sobra. Very nice. Yun, oh. Di ba? Ang ganda. Ganda na siya. Love it. Ganun lang. So, I hope you like it. Yan. Oh, matibay ah. Matibay. Goods. Love it. Oh, di ba? Nice. So, I hope you enjoy my video, mga peeps. And don't forget to click like, share, and subscribe. So, please, just click the bell button below para ma-notify po kayo sa aking new videos. Alright, mga peeps, huwag nyo na pansinin yung buhok. So, <laughs> stay safe kayo. Babush! Mwah!